Ito, nakita natin si Nanay. Ah, narinig niyo ako, Nay? Narinig niyo ako? Ang pangalan niyo, Nay?
Lourdes po.
Lourdes po. Ayusin niyo lang po yung helmet niyo, ha. Naligaw ba kayo? Saan po ba kayo papunta?
Sa Nueva Ecija, Papaya po.
Papaya, Nueva Ecija. Eh kasi po, yung binabaybay niyo po, papunta pong monumento ito. Kaya po yung dapat doon kayo sa kabila. Ang sasakyan niyo po, ah, Baliwag Transit o kaya Cisco.
Opo.
May pamasahe po ba kayo?
Meron po naman, kahit konti.
Okay po. Sige po, ihatid ko po kayo doon sa may terminal. Wala po kayong babayaran sa akin. Libreng sakay po.
Sige po, salamat.
Okay, okay po ba?
Opo.
Okay po, tara po. Nanay Lourdes po.
Opo.
O tara po. Tara, hatid natin si nanay para makatulong tayo sa mga tao na naliligaw. Si nanay naliligaw.
Hindi ko po abot.
Sige, Nay.
Thank you.
Okay po, Nay. Okay ka na, Nay.
Opo.
Dito sa Baliwag lang kasi naliligaw si nanay. Kasi buti, uh, hawak po kayo, Nay.
Kuya pa, hawak lang
Hawak kayo. Buti nakita ko po kayo. Kundi palayo na kayo.
Oo nga po.
Ito, Nay, malapit lang naman. Ikot lang tayo. Saan po ba kayo galing, Mami?
Sa Quiapo po.
Ah, Quiapo pa.
Opo.
Sa Quiapo pa kayo.
Naligaw na rin po ako talaga.
Nako, buti na lang po eh. Nakita niyo po ako. Ako po si Chibat, Mami.
Opo.
Ako po yung naglilibreng sakay dito sa EDSA.
Ah.
Naghahanap po talaga ako ng mga tao na pwede kong matulungan. Kagaya niyo po, naliligaw kayo.
Oo nga po eh. Ngayon lang po ako napunta ulit dito mula nun eh. Taon na lumipas.
Ah, ganun po.
Opo.
Kasi po baka mamaya maalok-alok kayo dyan. Marami po dyan na nang-aalok ng mga pagsakayan. Tapos sisingilin kayo ng mahal.
Yun nga po.
Mayroon po dyan mga ano, budol-budol. Pag, pag nasa Cubao po kayo, hindi po maiwasan yung ganon.
Oo nga po. Meron nga pong ganyan kanina nag-aalok. Hindi po ako sumakay eh. Naglakad na lang po ako.
Ah, buti naman po. Kasi po talaga mapapamahal kayo.
Yun nga po eh.
Eh, itong ginagawa ko po, eh, para po sa mga kababayan natin, talaga naglilibreng sakay po tayo. Naghahatid po tayo sa mga tao na nahihirapan sumakay, naghahanap ng masasakyan, yung mga naliligaw,
Oh.
yung mga walang pamasahe, binibigyan natin ng pamasahe, gano'n.
Familiar po ba kayo sa mga vlog, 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 yung mga moto, moto vlog po?
Opo. Nakikita ko po sa Facebook.
Ah, ganon.
Oo.
Dito po yun, sa kabila po yung Baliwag. May pamasahe po talaga kayo.
Meron pong konti.
Magkano po yung pera nyo dyan?
two fifty po.
two fifty, naku po. Eh, paano po yan? Eh, pag nagutom kayo.
Hindi na po kakain. Pagdating na lang po sa bahay.
Ah, ganon.
Opo. Basta po makauwi lang ako.
Dito po na yun. Ang tanong kung meron pa.
Ayun.
Hagonoy, pwede po yan? Ano ba yan? Ah, wait po ah. Sasamahan kita sa loob para sigurado tayo. Nay ha?
Opo.
Tara Nay. Baba ka muna.
Hindi ako makababa. <laughs> Maliit po talaga ako.
<laughs> Ah, tara Nay, sige, samahan kita. Mamaya mo na ba rin yung helmet mo? Saan po kayo sa Nueva Ecija?
Mapaa sa may Padulina po.
Padolina, Nueva Ecija, Padolina.
Papaya, Nueva Ecija. Papaya.
Pa-
Agapan. O sige.
Gapan, pwede na po kayo sa Gapan. Magkano po pamasahe sa Gapan? two hundred, two hundred seven, doon na po mag, ano, magbabayad. O sige Nay, sagot ko na yung pamasahe mo Nay ha.
Ayun po.
Tapos yung pera nyo dyan, itabi nyo po. Pag nagutom kayo, pwede kayo magmerienda. O, tara po.
Thank you po.
Sige po. Saan po yung kuya yung bus kuya? Sa dulo. Tara po Nay. Sagot ko na yung pamasahe mo Nay. Ha?
Ganun po. Salamat po.
Tara po. Yan po Nay oh. Wait lang Nay ha. Kuha lang tayong pera. O Nay. Huwag mo na ipakita sa ano to. Eh, konting tulong lang sa ito ha. Para may pamasahe po kayo ha.
Thank you po ulit.
Sige po.
Ano pong pangalan nyo?
Ingat po kayo. Anay, ako po si Chie Bat. Chie Bat T V. Yan po yung ginagawa ko.
Ah, po.
Tumutulong tayo sa mga tao, no?
Opo.
Ayan po. Sige po, kunin ko na po yung helmet ha. Ingat po kayo sa biyahe.
Thank you rin po. Salamat.
Ingat po kayo, Nay. Ingat po. Sige po. Akyat na po kayo. Bye-bye po, Nanay Lourdes.